may nguntag mga idol adlaw na sa lumingi mga idol adlaw na so, sa tigsimba sa kanyang bata niya mga idol kay adlaw pa ang simba ang servisyo ng dino alagaran para atong mga sala kasaylo basta na higayon kita panalangin ng kabangan sa buhay ng Diyos so, sa makaroon mga panahon ng mga idol hindi ako huwag mas pagbalik na pag alaga sa kong ng Diyos dili dili lang sa tungod sa mga tragedya karon sa mga bagyo linog siguro hmm. gitandog na yung tagsa tagsa kasing kasing aron pagbalik sa bakan sa Ginoo pagalagad sa buhi nga Dios so pawagon ko mo mga idol mga kinsunan ko na karon adlaw ni minggo manin kita og pasalamat sa buhi nga Dios magpasaylo ubay ta kalagad sa Ginoo Она там у меня делает